Nang manumpa si Senator Francis Chiz Escudero bilang bagong Senate President noong Lunes, nasa tabi niya ang kanyang may bahay, ang actress host model na si Heart Evangelista Escudero. At bilang asawa ng Senate President, si Heart na ang mamumuno sa Senate Spouses Foundation Incorporated, ang samahan ng mga misis at mister na incumbent senators, at kabilang sa kanilang ginagawa ay mga civic actions o civic projects. Naikwento ni Escudero na sandaling napag-usapan nila ng kanyang misis ang magiging responsibilidad nito at anya, napaiyak ito.
Pinag-usapan nga namin kagabi, parang na naiyak siya ng konti, nagpanic kasi parang di raw niya kaya.
Ano?
Um, so, <laughs> inaano ko na, huwag ka magpa-pressure.
Mhm.
Sabi ko, yung kaya lang, kung ano lang ang kaya.
Mhm.
Sabi pa ng senador sa ipinatawag na dinner ni na Pangulong Bongbong Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos sa Malacañang noong nakaraang Martes ng gabi, sandaling nakausap na ni Heart ang ilan sa mga miyembro ng Senate Spouses Foundation.
Pero nakausap niya dun sa Malacanang. Naki-, nakita niya si Kat um, Pimentel, si Lani, yung dalawang Lani.
Uh-huh. Asawa ni Alan at saka ni Bong.
Oo, um, nakita rin niya yung asawa ni Mark at ni Raffy uh, Tulfo.
Mhm. So
Um, so, kahit paano, nagkausap-usap sila. Um, magmi-meeting yata sila next week.
At ang may paglalambing na naipayo niya sa asawa.
Kodo lang yung kaya.
Mhm.
Tapos nagtatanong siya, hindi raw niya alam, hindi raw niya kabisado. Sabi ko, um, ako rin naman, hindi ko alam, hindi ko kabisado. Sabi niya, <laughs> um, eh ikaw, ang tagal-tagal mo na dyan, mundo mo yan.
Mhm.
Sabi ko, eh, senador, oo. Pero Senate President, hindi. Kaya pa na yung pa-briefing ko, kaya nalate ako, sorry.
Hmm.
Na ano bang, ano ba yan? Ano bang ginagawa nyo?
Mhm.
Uh, anong trabaho ng bawat um, opisina rito? Sabi ko, ganun din yun. Kailangan mo pa-briefing muna.
Mhm.
Tapos atras ka, kausapin mo yung team mo, kung anong pwede niyong gawin.
Mhm.
Sabi ko lang, simulan mo muna sa baba, paakyat, imbis na magsimula ka sa taas na pababa.
So when
Ibig sabihin, huwag yung ang dami-dami agad.
So sir, paano yun?
Simulan mo muna sa konti na parami, kaysa sinimulan ng madami tapos kumonti.
Natanong din si Chiz kung sa palagay niya ay handang isakripisyo ni Heart ang kanyang kasalukuyang mundo, kasama na ang pagiging international model, sabi ng senador.
Tungkulin niya?
Hindi naman ganun karami ang functions ng uh, Senate spouses. In fact, ang nung tinanong ko si Kat um, Pimentel, um, parang once a quarter, usually Christmas season ang functions nila.
Hmm.
Bagamat sinabi din nito na may naibahagi ng mga ideya si Heart na maaaring gawin, tumanggi na sabihin ito ni Escudero sa katwiran na ayaw niyang pangunahan ang asawa sa mga balakin kaugnay sa mga bagong responsibilidad nito.
Sabi nga niya, papakinggan muna niya kung ano yung Ginagawa na madalas at uh, ibabato niya sa grupo, sa mga miyembro, sa Senate spouses, yung idea niya, kukuha siya ng idea sa kanila kung ano pa yung pwedeng magawa. Una, kung itutuloy ba yung dati, at kung pwede pang, kung, kung kayang pagpatuloy, at ano madadagdag.
Mhm.
Mga ide-ideya, pero hindi para sa akin na, na sabihin yon dahil pag-uusap lang naman namin yon. Hayaan mong i-vet muna niya lalo pa, i-vet niya sa team niya, i-vet niya sa mga miyembro.
At kung handa na si Heart.
Sa ngayon, willing pa lang.
Pero may mga initial na siyang nai
Uh, <laughs> magiging ready pa lang. Willing pa lang.
Samantala, natanong din si Escudero kung nag-aalala ba ng husto si Heart sa kanyang kalusugan dahil kamakailan ay napabalita ang naging medical condition ng senador.
Masistress ka lang naman kung takot kang mawala sa pwesto. Pero kung tak- hindi ka takot mawala sa pwesto dahil tama ang ginagawa mo at matanggal ka man sa pwesto dahil sa tamang ginawa mo, wala kang dapat um, katakutan. Kung hindi ka takot mangyari yon, menos at bawas ang stress.
Mhm. So, hindi nag-alala si Heart, sir, sa health mo?
Nagpapaalala lang na uminom ng gamot, pero <laughs> na-check ang B P.
John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.